Gusto ko po sanang sumuko sa kalooban ng Diyos. Ngunit ayaw ng asawa ko. Ayaw ng pamilya ko. Sinong sinusunod mo ngayon? Eh ang sumuko sa kalooban ng Diyos, yun yung Muslim. Dahil ayaw ng asawa mo, ayaw mo sumuko sa Diyos. Dahil ayaw ng pamilya mo, ayaw mo sumuko sa Diyos. Yun, maling pananaw yun. Hindi yun maling haka-haka yun. Kung talagang mahal mo ang Diyos, mas unahin mo ang pagmamahal mo sa Diyos kaysa pagmamahal sa pamilya mo, kaysa pagmamahal sa asawa mo. Kasi sa araw ng paghukom, ikaw ay haharap sa Diyos. Walang magagawa ang iyong pamilya. Sarili mo lang ang haharap sa Diyos. Sa Diyos. Maniniwala naman po ako sa Diyos. Bakit kailangan ko pang mag-Muslim? Tagalogin ko ulit. Naniniwala naman ako sa Diyos. Bakit kailangan ko pang sumuko sa kalooban ng Diyos? Kung naniniwala kang may Diyos, naniniwala ka sa Diyos, ang kailangan mo sumuko sa Kanya. Kasi yan ang kahulugan ng Muslim. Kailangan mo sumuko sa Diyos. Pwede ba sabihin mo, halimbawa, sabi mo sa doktor, "Doktor, ano pong findings ng sakit ko? Sabi niyo po, may diabetes, meron akong cancer, stage 4. Doktor, naniniwala naman ako sa inyo." At sabi nung doktor, "Oh, kung naniniwala ka sa akin, bawal lang ganito, bawal lang ganyan." Ano sabi nung tao? "Doktor, naniniwala na lang ako, pero talagang masarap yung mga bawal eh."